Ito. Pinabidyo ko lang kay
Kaya ko ano retire na ko.
magandang mga ginagawa niya. So,
Magandang araw po mga kapapa, welcome naman po sa ating panibagong araw, panibagong vlog. Nandito tayo ngayon sa Friend Protect na dito sa Barangay Singcang Airport, Bacolod City. So ito po, ang may-ari po nito ay si Remy Ibanez, no? Siya po ang gumagawa nito. So dito sa loob sa kanyang bahay, pinakita niya sa atin, ayan, itong friend, itong ginawa niyang mga guhit mga kapapa. So gawang kamay lang po niya ito. Ayan oh. So napakagaling at napakaganda po gumawa ng taong si Remy Ibanez. Ayan. So yeah, lahat ng mga larawan na yan mga kapapa, siya po ang gumuhit. Nandyan pa si Arnold Neguero. Ayan, yung mga artista na kanyang ginuhit. Kuhang-kuha talaga niya ang mukha. Tapos yung kanyang aso, kanya yan. Ayan, tapos yan oh, si Ivana Ilawi nandyan pa. So, nakuhang-kuha niya. Mayroon pang isda na inihaw, mayroong ibon na dumadapo sa sanga. So, mayroong pusa. Siya po lahat ang gumawa niyan. Mayroon pa dyan na ano, yan oh, yung dalawang bata na yan. Naka-frame na. At saka ito, wall po ito. Yan, siya po gumawa yan. Ito po ang si Remy Ibanez mga kapapa. So mayroon po siyang sinasabi dito. Ayan o, yan. Tinuro ko dyan ang kanyang ginawa. Kasi nag-usap-usap kami dyan. Ito ang aming pinag-usapan.
so promote ko lang ni guys ang iyang mga obra din sa mga printing, mga art namin nga pagka-obra niya din. Magandang mga ginagawa niya. So, pang-print pala siya ng mga t-shirt dito, mga t-shirt kung gusto niyo magpagawa. I-ano ko lang, ilagay ko lang yung contact number dito kay Remy ay Ibanez. So, yan na. Yun lang nga guys. Tawagan niyo man ko ay pang message.
Laban di ka pa obra mga OFW, kasi sa pictures and inadaw na lang nila pagkatapos ang napag-call na nila bayad.
Paano mo ginapadala?
Di ang mga pamilya diri man lang sila nagakuha.
Ah, dire lang, oh.
Ginatawag, ginatext lang nila sa imo, gina-message.
Oo. Tapos na ang na nila. Mga full na nila bayad. Ang pag
Yan. Siya lang nagpang-obra guys sa mga art kung gusto magpa-drawing. Si Part Remy. Ibanez.
Ari sa airport.
Ari lang kami sa Leontina Street, Purok Sampaguita 2, Barangay Singcang Airport.
Singkang Airport.
Kung gusto nyo magpa-obra, message nyo lang si Remy Banyes.
Kanya. Ang focus bilang nga may frame no. Ang mga may frame sa mo siya.
May nga ito.
Naka-frame.
Kanyang mga ginawa guys. Yan, pagkaganda oh. Ito pa. Hindi pa to tapos. Pisahan pa to.
Ano,
Starting pa lang to.
working Pero ginobra sa mo.
Yan. Gago di makita. Ito guys, print nga acrylic.
Painting.
No, acrylic painting na. Pila na ganyan baligya mga Mike?
3-5.
3.5.
Oo, mga negosyable pa man ah.
3.5 no. Kung may gusto. Negotiable pa ni guys. Mga pong pagka-bro.
May frame na pa na siya.
Goldfish, ng koi.
Ipa-send ko ba sa mga painting ko?
So ayan mga papa, kung gusto nyong magpa-print sa o magpagawa o magpaguhit sa kanyang sa inyong mga mukha, no, tumawag lang dito sa o mag-contact lang dito sa kay Mr. Remy Ibanez. Salamat po.